Maligayang pagdating sa mga DIY ideas. Ipapakita ko sa inyo ngayon kung paano maggantsilyo ng isang pampainit na winter bupanda o scarf na gawa sa wool na sinulid galing Urban Roots at ang kulay nito ay dark turquoise. Ang sinulid ay 97% na wool at 3% polymer at kaya ito ay magandang pampainit para sa taglamig. At gumamit ako ng size 12 na gantsilyo kaya di masyadong masikip ang pagkagawa nito. Di ito matagal gawin at madali lang ito para sa mga baguhan. Gumamit din ako ng pansukat na tape, isang malaking karayom, isang safety pin, at syempre pa isang gunting. Kaya ito yung mga gagamitin ninyo. So mag-umpisa na tayo. Ang laki ng gagawin natin ay humigit kumulang mga 120 or 120 o 130 sentimetro ang haba. Kaya sinusukat ko ito gamit ang tape na panukat at ang gagamitin natin ay double stitch. At itong sinulid ay pwede tayong gumamit ng 7 o 8 na size na karayom pangganchilyo, pero ang gamit ko ay size na 12. So, mag-umpisa na tayo. Kukuha tayo dito ngayon ng sinulid at kunin yung sinulid sa kabilang kamay at hawakan ito. At gumawa ng mga chain stitches na napakadaling gawin dahil paulit-ulit lang ang mga ito. Okay, so ngayon, tapos na ang ating chain stitches. Kaya eto siya at ang haba niya. So susukatin ko ito. Galing dito sa simula hanggang dito ay 50 sentimetro. Tapos dito ay 100 sentimetro. Hanggang dito sa dulo, ito ay halos 132 sentimetro ang haba. So ngayon, ilalagay na natin dito sa gilid ang tape dahil di na natin ito kailangan.
At ilagay natin yung nagawa nating chain. Lagay natin ng maayos dito sa mesa. Ayusin lang natin ito, siguraduhin di ito nakapilipit o di baluktot yung chain natin. So, ihiga lang ang chain natin. At pagkatapos nito, ang dulo nito ay pagdugtungin natin ang magkabilang dulo. So, ipasok yung karayom sa pinakadulong butas. Ayan. At hawakang mabuti yung sinulid sa kabilang kamay. Okay, so kumuha ng sinulid gamit ang karayom at i-lock lang ito or gumawa ng stitch. So ngayon ay nakagawa tayo ng isang malaking bilog o ring. At pagkatapos ay mag-umpisa na tayong gumawa ng stitch. At dito sa unang butas, ipasok yung karayom, kumuha ng sinulid at idaan sa butas. Kumuha uli ng sinulid, ayan, at idaan sa dalawang loops at nakagawa na tayo ng isa pang stitch. So, ito ay paulit-ulit lang at masasanay din kayong gumawa ng double stitch. Ayan, paulit-ulit natin itong gagawin hanggang sa tayo ay matatapos sa hilerang ito. Tignan ninyo. Ayan. Matatapos na natin ang unang hilera at para makumpleto ito ay ipasok natin ang karayom sa unang butas ng unang round na nagawa natin.
Okay, so ipapakita ko sa inyo. Ayan, ipasok doon sa pinakaunang butas na ginawa natin kanina. So, ayan na siya. Uulitin ko. So, ipasok ang karayom sa unang butas at kumuha ng sinulid at idaan sa butas. At kumpleto na ngayon ang unang round natin. So, magsimula na tayo sa pangalawang round. So, gumawa ng isang stitch, tapos ay ipasok ang karayom sa butas kung saan ang unang solid mesh at kumuha ng sinulid at idaan sa butas at isa pa uling stitch. Ayan. Yan ang pinakauna nating stitch sa second round. So, pwede rin kayong maglagay ng isang marker. So, pwede nating lagyan ng safety pin natin. Ipagpatuloy lang natin ang ginagawa natin hanggang sa makumpleto ang 100 stitches. So, eto na ngayon ang ginantsilyo ko. Nakagawa ako ng 16 na round. At eto, may marker akong nilagay sa pinakaunang stitch na ginawa ko sa last round na ito. So, pwede ko nang tanggalin ito at ipasok yung karayom at kumuha ng sinulid. So, ayan na siya. At lagyan natin ng safety pin para hindi tayo mahihirapan na hanapin ang simulang stitch. So, ngayon, ito yung panghuli at kaya ang gagamitin natin ay hindi na double stitch. Kung titignan ninyo, ito yung double stitch at maglagay tayo ng edging sa ating scarf. So, ito ang chain stitch natin.
Okay, so ganito siya tignan ang chain stitch. So, ipasok lang ang karayom, kumuha ng sinulid, at diretsong ipasok sa loop na nasa karayom. So, eto na ang panghuli. So, makikita na natin yung safety pin natin. At pwede na rin nating putulin ang ating sinulid. Okay. So, ayan, lubusan na natin ipasok yung sinulid sa last stitch natin at tanggalin ang safety pin. At ang dulo ng sinulid ay ipapasok natin sa ating isang karayom. Eto. Etong malaking karayom. So, eto yung ginagamit natin na pantahi sa mga sinulid na ito. So, dito natin itutusok yung karayom. Ayan. Tapos ay bumalik tayo sa huling stitch na nagawa natin. So, ayan yung huling stitch. Okay, so ipasok lang natin yung sinulid. Kaya, ayan, kung titignan ninyo, hindi halatang tinahi lang natin yan. Okay, tapos ngayon ay dito na tayo sa likod. Itahi natin ang sinulid dito sa likod. Okay, so ilagay natin dito sa hilerang ito at hilahin yung sinulid natin. Ayan. So, dagdagan pa natin para hindi madaling matastas yung sinulid. So, dito naman, bumalik tayo at dito sa kasunod na hilera.
Okay, isa pa. Dito. Ayan. Tapos, ibalik uli natin. Ayan, konting-konti na lang. At pwede na nating putulin yung natirang sinulid. Okay. So, ayan na yung scarf natin. Ayan, tapos na ang scarf natin. Napakagandang tignan ng ating ginamit na double stitch. At dito sa taas na may mga chain stitches, ayan, malinis ang paggagawa nito dito sa labas, pati na rin dito sa loob. Sobrang napakadali ng mga tagubilin, kaya magagawa niyo rin ito, pati sa mga baguhan. So, isulat ninyo sa ibaba ang inyong mga komento, bigyan ng thumbs up ang video na ito, at mag-subscribe sa aming channel. Hanggang sa muli!